Aminado ang Department of Environment and Natural Resources na malaking hamon pa rin ang patuloy na paglobo ng bilang ng mga plastik na basurang nakokolekta kada taon na umaabot na raw sa 2.7 milyong metriko tonelada. Si Sheena Torno magbabalita.
Ang Pilipinas daw ang isa sa mga bansa na may malaking ambag ng plastic waste sa buong mundo. Sa katunayan, ikatlo ang Pilipinas sa mga bansa na may pinakamaraming plastic na basurang napupunta sa mga karagatan kasunod ng China at Indonesia. Sabi nga ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, umaabot sa 3.5 kilo ng plastic waste ang napoproduce ng bawat Pilipino. Katunayan, pumapalo pa rin sa 2.7 milyong metriko tonelada ng mga plastic na basura ang nakokolekta sa bansa kada taon. Aminado ang ahensya na hindi pa rin nababawasan ang naturang bilang dahil marami pa rin daw mga Pilipino ang matitigas ang ulo at walang disiplina sa pagtatapon ng mga plastic na basura.
Based on sa EMB data natin, nagre-range yung aming generation from 50,000 metric tons to 61,000 metric tons. So ito yung ginagawa nating figures, and based on the World Bank and the ADB study, about 12 to 24% of these generations are really actually plastic.
Sinabi rin ng DENR, malaking bahagi rin ng plastic waste ang napupunta sa mga landfill at dump site na may malawak na epekto sa kapaligiran, kalusugan ng tao at maging sa ating ekonomiya. Bukod dyan, hamon din ng DENR ang ilang malalaking kumpanya na gumagawa ng mga plastic sachet sa bansa. Sa ilalim kasi ng Extended Producer Responsibility o EPR Act, inoobliga ang mga kumpanyang gumagawa, nag-i-import o nagbebenta ng mga produkto na may plastic packaging na magpatupad ng mga programa para sa pangangalaga at muling paggamit ng kanilang mga plastic waste. Nasa halos 1,000 kumpanya daw na gumagawa ng plastic packaging ang nakapagrehistro at sumusunod sa mga alituntunin alinsunod sa EPR law. Nakikita ng DENR na daan-daang pang mga kumpanya ang dapat sumunod batay sa nakasaad sa EPR law. Pero sa oras daw na hindi ito sumunod, hindi magdadalawang isip ang DENR na bawiin ang permit to operate ng mga ito.
But we're looking at after we have determined those industries are not are really complying and refuse to comply despite information, despite notice, then perhaps we're looking at how we can revoke the, like for example, the ECC, the discharge permit. So these are permits issued by the department.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.